Gusto mo bang tumaas ang earnings mo? Pero safe ba kung sarili mong content ang papadalhan mo ng stars? Magandang tanong ito, at ito ang sagot. Hindi talaga pinapayagan ni Facebook na magpadala ng stars sa sarili mong post o video. Ito ang paliwanag kung bakit at ano ang pwedeng mangyari kung gagawin mo ito. Number one. Bawal ayon sa Facebook Monetization Policy. Ayon mismo kay Meta or Facebook, ang mga creator hindi pwedeng magpadala ng stars sa sarili nilang content o gumagamit ng ibang account para padalhan ang sarili nila ng stars. Itinuturing ito bilang artificial inflation of earnings. Ibig sabihin, niloloko mo ang system para tumaas ang kita. Number two, maaaring ma-flag bilang fake engagement o fraudulent activity. Kapag na-detect ni Facebook na parehong device o I P address ang gamit, parehong page o connected accounts ang nagpapadala at tumatanggap ng stars, automatic na marireport ito bilang suspicious. Ang resulta, mawawala ang star icon sa mga posts mo. Maaaring ma-restrict o ma-disable ang monetization mo. Sa matinding kaso, madi-disable ang account o page o profile mo. Number three, hindi counted kahit pumasok sa stars balance. Minsan, kahit mukhang pumasok ang stars sa viewer side, hindi ito bibilangin sa earnings kapag na-review ni Meta. Kasi makikita nila na parehong creator ang nagpadala at tumanggap. Sayang lang, wala ring dagdag sa kita mo. Star earnings ay hindi valid. Hindi mo matatanggap ang pera mula sa stars na ipinadala mo sa sarili mo. May tatlong posibleng consequences kapag nag-send ka ng star sa sarili mong content. Number one, demonetization. Pwede mawala ng access sa stars feature ang page o content mo. Number two, temporary o permanent restrictions. Sa severe or repeated cases, pwede rin maban o malimit ang account para sa monetization. Number three, content visibility impact. Posibleng bumaba ang reach dahil flagged ng algorithm bilang manipulative activity. So yun lang mga kasisi. Salamat sa panonood, keep creating, stay safe, at i-share to sa friends mo para makatulong din. Bye!